Ayan guys. Tara, kunin natin yung mga hinog na. Kasi kakainin lang to ng ibon. Nakakatuwa naman to. Ang daming bunga ng sili kong tanim. Ayan guys, oh, orange siya. Sarap. Sa sawsawan. Ayan. Kukunin din natin yung medyo brown na. Ayan guys. Kakainin lang ito ng ibon. Ayan guys. Oh. Ayan ang ating nakuha guys.